Let's go. This way.
Ang ingay. Ang ingay ng alaga ko. Oo, ngayon ako nakapunta rito. Basahin natin kung sino mga nakahimlay na doon. Ang ganda rito, ang lamig pa. Up of Consecration to Our Lady of Banneux. O Mary, Virgin of the Poor, Mother of the Savior, Mother of God, I am totally yours. I wish to be your child, your friend, your witness, your worker, your instrument, your servant, your slave. O Mary, I want you to be my mother, my friend, my helper, my protector, my guide, and my queen. O Mary, please lead me to Jesus, in whom is the fullness of grace, life, and salvation. Amen. Si Father Al pala talaga sumulat niyan.
Dinadasal.
Pero oo nga, nung nandun tayo sa loob, dinadasal na natin yan, di ba? Si Father Al pala.
Talaga may langgam dito.
Mysteries of the Holy Rosary. Oh, okay, go.
Mabasa ko, ma. Alas sino talaga dito mo ko eh.
Dati tatlo lang, ngayon apat na, no?
The joyful mystery on the inside.
Ang alam natin dati, joyful, sorrowful, and glorious. Yung dinagdag, yung luminous.
Luminous.
Actually, hindi ko alam kung ano yung mga nasa luminous. <laughs> Hindi rin ako updated eh.
Mama ko ang ano, yung mas ano pa, mama ko sana lagi yung nagro-rosaryo at nag-station of the cross.
Oo. Ano sabi mo? Can you jump? No. It's, sabi niya, can I jump? Sa susunod din, meron na rin yan dyan.
No.
Oh. Naka-reserve na lang din.
Ang ala.
Ah, ito. Yun pala yung fifth, sis, na luminous. Ang ito, ang third, ano niya, the proclamation of the kingdom of God. Yun pala yun, yung fifth nun. Di ba sa Luminous? Ito yung third mystery, the proclamation.
Ah, okay.
Oo, oh, fifth pala yun.
Fourth, fifth.
Puro fifth lahat yung isa. Ito puro fourth. Ito puro fourth. Ay, pero third, ano, mysteries. Ah, okay. Now, <laughs> alam na natin. Alika na. Yun pala yun. Nagtatanong pa tayo kung ano yung Luminous. Yun na pala yun.
Pag Thursday.
Ah. Ito ang second mystery ng Luminous, the self-manifestation of first miracle of Jesus at Cana.
Ay, nakita ko na yan sa Bible ko tsaka sa church lang.
Yeah.
Gusto niya siya yung winning eh.
Yeah, gusto niya siya winning. Ate, siya ang winning. The first mystery of Luminous, ito yun. Ah, baptism of our Lord Jesus Christ at the River Jordan.
Baptism.
Yung mga dinagdag.
Ayan, si Father Al. Pogi ito si Father Al, eh, no?
And that's end of the tour.
Virgin of the Poor.
Ayan o, may paupuan dito, oh.
Ito, dalawa sila si Sister, ano, si Sister Cecilia.
March 4, 1959.
Naabutan din natin to, di ba?
Cecilia?
Ito ata, parang sa Boys Town ata si Sister Elizabeth. Di rin ako.
Oo, parang sa Boys Town.
2008. 10 years ang gap nila, ah, 2008 tapos 2018. Ah, ang ganda naman ng flower. Ganda ng flower, ah. Parang plastic lang ba? Orchids, the best.
Oh, and flower.
Flower? Flower. So, yan, naka-reserve na. Naka-reserve na lahat. Ang daming naka-reserve, sis. <laughs> Total, sa dami rin naman nila eh, no? Pero syempre, ayaw naman natin may mailagay pa dyan, madagdag pa. Sabi ni Aya. Sabi ni Aya, let's go play.
Eh, kasi naman eh. Parang park naman, di ba?
Hindi, pabayaan mo lang. Diyan lang naman yan.
Ayan o, yung kung ano, wala na.
Ah, sige, doon tayo sa upuan.
Kaso mainit.
Kaso mainit nga. Hindi, ilagay mo lang yung gamit mo doon, te. Te, ilagay mo. Ha?
Mainit.
Ay, oh sige. Bakit kasi tinalo niyo si Aya? Siya daw winning dapat. Okay, Aya, let's go. Aya, win. Aya, win. Ayaw niya na natatalo siya eh.
Masyadong competitive.
Oo.